May dala akong chicken breast. Mamaya may sorpresa ako sa inyo. Matagal kong hindi nakita mga boss. Tagal kong hindi nakita. Tagal kong hindi nayakap mga boss. Mamaya makikita nyo mga boss. What's up mga boss? Kamusta kayo mga boss? May dala akong chicken breast. Mamaya may sorpresa ako sa inyo. Pag-uwi natin sa bahay mga boss. Matagal kong hindi nakita mga boss. Tagal kong hindi nakita. Tagal kong hindi nayakap mga boss. Mamaya makikita nyo mga boss. Naantok na ako mga boss. <laughs> Mamaya ko na lang sa inyo sasabihin yung sorpresa ko. Makikita nyo naman pagdating ko sa bahay kung ano yung sorpresa ko mga boss. Kaya bumili ako ng chicken breast. Pakita ko na sa inyo yung bitbit ko. Patatas at carrots. Tanggalin ko nga sa bag ko to. Mamaya madaganan pa itong aking ano. Dito ko na lagay. Pagsamahin ko na lang. Baka nandun na yung sorpresa ko sa inyo mga boss. Let's go mga boss.
Dito na tayo sa bahay mga boss. Tayo na oh.
Oh.
Kamusta?
Ha?
Kamusta, Toy?
Ayos naman.
Ano ko? Hoy, mag-hi ka naman sa vlog ko, Toy.
Go po.
Andito na ano ko mga boss. Toy, anong luluto mo?
Chicken breast.
Ano yun? Ano lalagay mo sa chicken breast? Wala, yan lang.
Oh. Diet ako ngayon eh.
Diet.
Taba ko na kasi.
Andito na yung mga ano ko mga boss. Toy, nakailang buwan ka ba sa Kamloops?
Tatlo? Kasi September. Oh, tatlo.
3 months. Kailan balik mo?
January. Asan na ulit yung mantika na pa?
Ayan pa bo.
Oh.
Mga boss, dito na ano ko, tingnan nyo. Parang tumaas pa lalo ah. Anong height mo na, Toy?
Ganun pa. Ay! Nakalimutan ko sabihin.
Ano, yung skinless?
Yung boneless.
Oo nga, tapos hindi mo, tanggalin ko na lang yan. Tanggalin mo.
Ba't tinutubo?
Mabilis na tanggalin mo.
Tanggalin ko lang yung buto.
Oo, pwede. Ah, nagpabili si mama nito.
Charger.
Bakit sira na sa kanya?
Saan yung ano? Wala na akong malaki. Ay, ito pala.
Chopping board? Oo.
Yung buto. Hindi ko matanggal. Nakalimutan ko sabihin. Tanggalin yung ano eh.
Yung ang nandun lang, yung ano, ihiwain mo yan syempre.
Oo.
Kailangan mo lang ba yung ano? Pinakakarne?
Oo, karne lang.
Ito.
Oo. Tanggalin mo lahat ng buto. Okay lang.
Lahat ng buto.
Tanggalin mo na rin yung balat din.
Oh, madalis naman balat.
Kalimutan ko sabihin, boneless pala. Pati skinless.
Ito lang.
Timelapse mo to. Pabilisan mo.
Yeah.
Ano, okay na. Ito sa ano na eh, sa iba na lang yan. Sa inyo.
Gagamitin niya ni Mama. Ilan ba kailangan mo? Isa lang?
Kahit dalawa. Isa pang ganun, tas okay na.
Dalawa. Wala pa si Tito Erwin mo eh. Mga boss, di ba? Matangkad pa sa akin ang anak ko, mga boss. Yan yung sorpresa ko sa inyo, mga boss. Andito na yung anak ko, dumating na. Sino kasama mo maglaro?
Sila Kian, sila Jackie.
Kasabay niyo yung girlfriend niya dumating. Silang dalawa, mga boss. Nagano lang sila, airplane. Kaya 2 weeks nyo siya makikita.
Ay, hindi. Ano ba ngayon?
3 weeks ba?
11, 12, 14, 21,
3 weeks, no?
23. Mga 4 weeks, mga almost,
Mga almost 3 weeks, mga boss.
oh, 3 weeks. Hindi, almost 1 month pala, almost 1 month.
Almost 1 month. Saan ba ito minamarinate? Sa toyo? Saka sa ano? Okay.
Ang diet ako kaya ito lang lagi yung inuulam ko minsan sa ano, doon.
Saan doon?
Oo. Masarap naman, nakakabusog.
Nakabusog talaga yan. Ano lagi ulam mo? Doon? Prito? Ha? Toy?
Oo.
Ano lagi mo inuulam doon?
Minsan prito, minsan ano. Nagluluto.
Prito lagi? Prito?
Pag minsan nagluluto ako ng ano.
Diba sabi sa'yo mag-YouTube ka?
Mm.
Mapapanood mo naman yun eh. Kung ano yung gusto mong ano, lutuin. Marami, marami doon gulay, di ba?
Oo, marami.
Hindi tulad dito, konti lang gulay dito eh. Yung binala natin nung last, doon ka rin namimili.
Oo.
Ang pangalan no? Walmart ba yun?
Oo.
Parang ang liit ng Carlos pero ang daming tao.
Daming tao, malawak.
Bundok yun ah.
Oo.
Ang liit lang pero ang daming tao.
Mamarinate ko muna. Marinate ako mga boss, oh, pang minudo. Ito lang to.
Ano?
Ha? Tingnan mo ako expert ha. No.
Okay pa. Aga namin dumating eh. Dapat 1:30 estimated arrival.
Oh.
Dumating kami alauna.
Alauna ng hapon?
Oo.
Mama mo.
Oh, nandun na.
Ah, inaabangan ka na doon.
Magmiminudo kayo, no?
Oo, minuto nga yun.
Ano eh.
Basta mga boss, oh. Magbalat naman tayo ng patatas at carrots mga boss para sa minudo. May pasalubong sila sa akin mga boss, ito. Jollibee. Peking Jollibee mga boss. Soft drinks pa. Nagluto siya ng ulam niya. Chicken breast. Yung boneless ba, tapos walang skin. Diet daw siya mga boss, papapayat. Tingin ko parang mas lalo siyang tumangkad pa eh.
Trisha, kailan uwi?
Sa 16 pa sila.
Ang pagbalik nyo, sabay-sabay na kayo?
Ah, depende.
Hindi siguro, no? Mauna kayo niyan.
Pwede ba itong hilahin?
What? Hindi.
Hindi na hila?
Hindi. Naipit yung ano niyan eh.
Alin?
Naipit yung isa.
Ah, naipit.
Dito.
Eh.
Hindi namin napansin.
Eh di, dapat na-extend yan.
Oo. Tapos nawala pa yung pinaka ano.
Sino nagayos?
Yung kami, nawala pa yung kasama ko si Eric.
Nino? Hmm.
Sinearch namin sa Google. Nawala pa yung bato. Yung papabigat para pag hinila mo, di ba? Babalik siya.
Babalik.
Nawala.
Eh di parang ganun lang yun.
Oh, pero nagagamit siya.
Ah? Okay na yan.
Oo. Kasi hindi naman nagagamit yan. Kasi pag pinakabit pa namin yung sa plumber, mahal eh.
Oo, oh, papamahal.
Alam nila, Jared, na nandito ka na.
Ah. Hindi ako natulog sa airport eh.
Bakit? Excited ka?
Hindi.
Bakit ba mapasarap ka ng tulog?
Hindi komportable.
Kasama mo si Mariela.
Oo.
Siya, hindi inantok.
Inantok siya. Nakatulog, pero nakatulog naman sa aeroplano.
Ah, nakatulog ka pala eh. Bawiin mo lang yun. Dito ka na kumain. Magagawa ko dyan.
Ano yung binili natin sa ano?
Ito pa, ulitin mo.
Ha? Oo. Ano yung binili natin sa... Ano mo, yung lutuan mo? Anong tawag doon? Induction?
Oh, induction na.
Ano, kamusta na yung induction mo?
Okay naman. Nalilito ako sa tinidor nyo ah.
Bakit?
<laughs> Nasanay ako doon sa malaking tinidor doon sa dorm.
Maliit ba? Ba't may malaki ba doon? May nabili ka ba malaki?
Ay, ito. Okay. Wait! Ah.
Yung nakita namin ng mga...
Namang Tomas yan?
Yung kasama mo sa ano? Ay, yung tabi mo sa ano? Sa room ba yun?
Si Alex?
Yung negro.
Ah, si Nathaniel.
Oh, di ba yun yung ano mo? Nasa unahan ng ano, ito yung tinitira mo, tapos ikaw pangalawa.
Hmm. Bakit?
Asan siya? Nandun pa rin?
Ah, ano ba?
Nag-aaral pa rin?
Hmm. Gaya si Mariana.
Oo. Kaya nga magluto tayo eh.
Bukas 4:30, wala ulit ako.
Bakit? Simba kayo? Ah, ano?
Nanonood akong basketball.
Maglalaro ka?
Nanonood.
Saan?
Si SS.
Ba't sino may laro?
Kay Jared.
Ay, yung school ng CSS?
Mm.
Ah, si Jared. Ayan o. Sino yung barkada mo doon, Toy? Mga puti.
Mm.
Yung Pilipino rin?
Ah, kabasketball ko.
Nagtatagalog.
Dito pinanganak eh.
Oo, hindi yun. Alin
Pero nakakaintindi siya.
yung nakita namin?
Hindi. Pero nakakaintindi siya. Ng Tagalog.
Pero taga saan siya?
Saan siya dito sa Canada?
Taga dun lang.
Sa may
Kamloops.
Kamloops din? Aba. Kamloops din. Sa ulo mo na yung lugar doon.
Hindi. Hindi naman ako lagi nalabas eh.
Yung pinuntahan natin, alam mo.
Hmm.
Kung saan tayo nag-check-in.
Sa parang check-in.
Yung hotel.
Ah, alam ko na.
Diba doon, oh. Wala ko, hindi mo natanda eh. Alam mo puntahan yun.
Mm.
Bagay, lapit lang naman.
Mabilis lang.
Layo, mabilis lang.
Di ba kinuwento ko naman sa'yo may na-aksidente doon?
Doon mismo, sa intersection.
Doon sa may McGill, doon sa may, alam mo yung parang kalsada na pataas.
Hindi doon sa kinainan natin.
Doon malapit doon.
Oo.
May na-aksidente doon eh.
Tapos,
Volleyball player ng TRU. Yung
ano yan? May nakasakay siya sa sasakyan o ano?
Oo. Tapos nabangga sila sa likod.
Oh?
Mm.
Ano
Tatlo sila, yung isa namatay.
Oh?
Tapos yung isa nasa coma.
Naku.
Tapos yung isa may baka paralyzed kasi spinal injury.
Eh, ano yun, sasagutin ng bumangga?
Hindi ko alam.
Hindi.
Kailan ba nangyari? 2 weeks ago.
2 weeks ago?
Mm.
Naku, tapos ka.
Hindi. November 30. Hindi, isang linggo pa lang.
Isang linggo pa lang.
Ah, isang linggo pa lang.
Teka.
Narinig ko nga rin yun eh. Yung bangga sa kanila.
Ano sabi? Oh!
Pa. Alam ko. Alam ko. Pa.
Oh!
Dadaan dyan si Dang, may dadalhin ng ano, sapin-sapin.
Oh!
Pakikuha mo na lang muna doon sa sobre natin doon sa tip.
Okay.
Tanong mo nga si Jedang kung may cash siya.
May cash ka ba, Toy?
Wala.
Wala.
Pumunta ka doon sa, kasi yung tip na ito, tinanggal ko na doon sa kwarto ni Jerdan. Nandun siya doon sa kwarto natin.
Kaya mo na.
Pumunta ka doon sa pagitan ng ano, nilagay natin ng mga lotion.
Okay.
At saka yung isa, tingnan mo.
Okay.
Kuha ka ng $15 doon muna, babalik ko yan ha.
Oh!
Kasi 15, nakita mo na?
Wala sibuyas to, ha?
Up! Kuha mo na yung pinapakuha ng mama.
Ka.
Pabili mo si Totoy ng sibuyas.
Ano sa babalik yan?
Nakita mo?
Wait lang.
Magkano daw, Toy?
15.
15, 1-5 anak.
Meron na.
Na, okay na.
May 1-5.
Oo. Mga boss, oh. Tignan nyo to. Ito yung binili namin. Sarap. Sapin-sapin. May nyug pa, oh. Binili namin to kay Madam Roda. Madam Roda, salamat ah. Sarap.